Nagmistulang pispa na po aring ating ano. Ari, manding kayo nagmistulang pispa na po. Yung ating palayan. Oh. Ayan. Ngayon po ay ito ay yung palayan na ating pagpupunlaan. Pagpipilian po natin yung dalawa kung alin yung mas maganda. Tayo po nasa gilid laan na ring sibuyas. Ay maalala ko po ay di i-updatean ko po kayo din eh sa ating pinag sibuyasan, ano ho, kung ano bang naging ganap na service. Garni po ang katotohanan na nangyari. Di po ba nakita nyo, meron tayo dong 30, 50, 20 na paharvest po ba na kilo ng sibuyas. Ang kinaanuhan po nito, hanggang dulo po ito, yung isang pinitak na ito. Nakaharvest po tayo na nasa 250 kilo na sibuyas. Oh, sibuyas dahon. Yan, spring onion. Oh. Digat, ito nga po nun ay sibuyas nung nakaraang gay paparoon. Ay ano po, umabot tayo sa mababang presyo. Pero nung bandang huli, tumaas na. Ay di, meron doon nag 50, meron nag 70, 80. Yun po yung naging ano, naging presyo nung nabenta natin dito. Ngayon po, sa estimate ko po, hindi naman yun lalayo. Naka 250 kilo tayo. I-range na natin sa 60 per kilo ay di 18,000 ano po. Yan, maganda po ang ano nito. Kumbaga ito nakapera na 18,000 hanggang dyan sa dulo dyan. Tapos po, nakuha pa natin yung mga maliliit na sibuyas, inihiwalay, winalay natin at medyo reject sa dalahan. Isa po natin yung pinatanim doon sa kabilang side. Ito, ganito po ang mangyayaring kaganapan noon. Pumera siya ng 18,000. Oh. Tapos, yung pong 18,000, halos atin pong kinuha ng labor para ipangpatanim naman doon sa kabila. Ibig sabihin po, hindi tayo naglabas ng kapital na ipinantanim doon sa malawak po doon. Papakita ko po sa inyo ito po. Yan po yung ating sibuyasan. Ang 250 kilo po hanggang dyan. Hindi ko mabilang kung parang nasa 30 ano po. Na-spray na po ito. Hanggang dyan sa kabila. Ito lang po nagbitin yung ating gamot. Kaya naglaktaw po ba. Ari po ay parang nasa 30 ano. 30 plat. Oh. Ay yun po kung iisipin po natin medyo mahina ay naging harvest. Pero pag kinumpute po naman natin ay abot lang. Oho.
Pupunta po tayo dun sa pinaglipatan tanim natin din. Ginawa ko po ay yung ating na pera doon. Sabi ko nga po sa inyo, kumbaga pag kumikita tayo dito sa bukid, nasabi ko na po sa inyo yun, ano, kumbaga pumera tayo ng 2,000, kuhanin ko lang 500, yung 1,500 pangpalinis, pangpatrabaho. O, ganun po. Kumbaga hindi natin lahat ipapasok sa ibang kagastusan yung makikitain po ba ng bukid. Oh. Yan, ganito na po kalawak ang nagawa ng 18,000 pesos na naging labor. Oh, yan. Ariho ay tapos ng taniman ng sibuyas. Oh, yan. Nasa 40 ano po ito. 40 plat. Oh, ito na po. Oh. Medyo hindi lang po gaano pansin pa at bagong transplant po ito ay. Hanggang doon po, dalawang pinitak po yung pinera noon. Dalawang pinitak yun na ipatrabaho natin. Oh. Tapos po, ito naman mga pananim natin. Yan, oh. Yung mga pananim na yan. Po nito, yung iba nanggaling doon, yung maliliit na reject. Tinanim natin para lumaki. Yung karamihan po na pananim nito ay nanggaling na may dito. Yan, ari pong pinitak na rin yung isa nating, ito po, halos po ito lahat napatanim na doon. Yan po ay pinagkuhaan na kaya sumukal na. Tapos may tira pa dito, yan, mga pantransplant pa rin po yan. Yun po, kumbaga in-update ko po kayo para yung sitwasyon dito po ba sa bukid, oh, kung kayo po'y nakasubaybay, ayun yung nangyaring ganap. Kaya kung iisipin natin, yung iba ay may nagastos din tayo para sa amin, sa pamilya po. Yung iba binayad natin sa labor. Kaya yung sibuyas doon sa kabilang area doon, ay siya yung nagpatrabaho dito. Oh, yan. Napaliwanag na naman ni Kabespre na yan po. Oh. Yan, ari na po. May tanim na po lahat. Oh. Yan na po, napuno na yan. Oh. Hanggang dito. Sa side dito. Yan, oh. Ari pong lawak naman ari, apat na bahagi lang ng kabila. Oh. Yan. Ari side na rin po, kangkong. Medyo natuyot po uli ngayon, gawa ng mainit ay. Kangkong.
Ayun po, it's mean pag pinadali po natin, yung na-harvest natin doon, pinang-upa natin dito. Oh. Yan. Oh. Sana po naman ay umabot tayo ng magandang presyo. Ano? Ah, kung tayo nakatama po ng 100 na laang farm gate, ay di sa 250, 25,000 ano po. Ay nag-ano lang eh, pumatak lang siya ho ng 60. Di ayos na rin po naman. Oh, nasambot yung labor tapos ay oh, yung ano naitulong pa natin sa ibang ating pong inupahan. Ngayon po naman, update ko po kayo din eh, sa ating kalabasa po. Yeah, ito na po. Oh. May mga bunga na po. Hindi ko matanda kung anong variety niyan. Hindi mamistisa yan. Ba, nalaki din yung ating ano ah, oh, si Buklo. Oh. Nalaki din si Buklo. Oh. Yan po pala diretso ang laki ni Buklo. Oh. Baka mahulog pag bumigat ah. Kung magaling dyan. Atin ho itataas. Baka naman lalo lumagit kung kailangan ko kaya sa ilalim. Baka pag nagalaw ay tama ari yung dulo niya. Ating itataas. Para lang porsi po ba hindi, ano kaya nga? Pagka nakalas ka, ay nagalaw, hindi ari oh. Hindi pwede. Pag ginalaw ko ay pindihong putol. Buhay pa ay, biyain na po. Sana itataas ko dun, ipapanhik para di humulog dito. Oh. Tuloy pa rin pala ang laban yan. Oh. Hindi man mistisa ito. Mistisa, alam ko sa ampalaya siya eh. Yan oh. Dami oh, kalalaki. Yan oh. Ito, laki oh. Ang lakas din ng ano niya, malapit na siya sa bangbang. Mas gusto po niya siguro parang pabalagay oh. Yan. Dami po pala oh. Ito pa oh. Ayun po, harvest po tayo ng kalabasa oh. Alin ba yung pwede na? Ayun pala sa kabila yun.
Ayun pala, pwede na to. Pwede na po. Ayos na ho arit, panggulay laan po naman. Oh. Hindi po ari yung Suprema. Basta iba po yung variety nito. Tapos po, samahan naman natin ng ano, patola. Naay pa po yan, eh. Meron pa atang malaki dito, isa. Meron pa ako dito nakita. Ayun, oh. Tatago. Laki nito, oh. Yan, may palatandaan po tayo kahoy. Yan, si Suprema, oh. Ang dilim naman. Oh. Laki. Ayun pa pala, oh. Marami rin po pala pagka napagpimis pamisan-misan. Pisan-pisan. Ngupya, patola. Harvest tayo. Anong bilis din pala niyang dumami, oh. Yun, oh. Pang-ulam po. Yung ating kalabasa at ano. Basta po yun ang update po sa ating sibuyas. Yung lahat po ng ating hinarvest dito ay ipinatanim natin po dun sa kabila. Oh. Kumbaga kahit pa paano po, yung ating pananim, sila rin yung nagpapatanim sa kanilang kasamahan. Oo, di kumbaga gumastos man tayo ng pera ay hindi na po kalakihan. Yun po ang nakikitang ano ko, isang teknik po ba dun sa ating mga pananim. Ayun, salamat po sa inyong pagsama yan. Bago po dumilim, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.